Dito sa vlog kong ito, ito ay yung mga huling taon sa college ni bunso. At naisipan ko lang na pagsama-samahin yung aking mga na-stalk sa kanyang mga post dati. Tsaka yung mga iba ay mga share niya sa akin kasi mahilig kasi siyang mag-share sa akin kung ano yung mga ginagawa niya sa school, ganun. At sa totoo lang, hindi niya alam na iba-vlog ko pala yung kanyang mga sinishare sa akin. Ganito talaga mga mommies, kaya minsan yung mga anak natin ayaw mag-share kasi si mommy kasi siguradong iba-vlog, di ba? Baka sa susunod hindi na siya mag-share sa akin. <laughs> Si panganay kasi Vivo, ayaw mag-share. <laughs> Sabi niya ini-stalk ko raw siya. <laughs> Dito kasi kay bunso, mas spoiled ako sa kanya. Nasasakyan na kasi yung pagiging batang isip ng mama niya. Unlike si panganay na, nako, parang kuya ko yon. So, ipapakita ko dito yung mga huling kaganapan niya sa college hanggang sa gumraduate siya at saka hanggang sa nagkaroon siya ng kanyang first job. Dito makikita nyo na kala mo para silang naglalaro. Pero hindi. Ito yung araw ng kanilang pag-present ng kanilang mga ginawang sariling robot. Yun ay isa sa mga ginawa nila nung sa mga huling taon sa college kasi ang kanyang pinag-aaralan nga pala, ang kanyang inaral nga pala ay BSCS, Bachelor of Science in Computer Science, ganun. So, yun nga, ito, para silang nagko-competition about sa robot na kanilang ginawa. So, yun naman, naging successful yung paggawa nila at yun nga, nakakuha ng mataas naman na grades.
Sige, pwede na yan.
So, matapos nilang mai-present yung kanilang mga nagawang robots at yun nga, naging successful, mataas ang grades. So, syempre, picture taking, di ba? Then, after ay proceed naman sila ngayon sa kanilang OJT. At yun nga, natanggap siya sa DSWD, sa finance naman siya napunta.
So, after 120 hours, good performance, masunurin na estudyante sa kanyang OJT, ayan na. Picture taking naman ngayon sa mga superior, sa mga kasamahan ba sa DSWD, kung nasaang department ay naroon siya. At ayan, nakatanggap pa siya ng, ano ba yan, Gawad Award. <laughs> Na parang recognition award ba mula sa kanyang mga kasamahan. At yun nga, okay naman daw kasi yung kanyang performance at sa wakas, nakuha na niya yung kanyang certificate. At back to school na ulit. So, the last but not the least na mga kaganapan sa college bago makagraduate ay ang thesis presentation and defense. So, dito ngayon nagde-defense kung makakagraduate o hindi.
Order. Come from another universe in the land of the living dead. 0 win, 79 losses. I present you. Cosmic
Anti-solar radiation glasses. You can see through the walls.
It has 1,000 megapixel 100 million zoom. Then you can already see the sun and the moon.
So the next feature is the night vision used in catching frog with a length of 1,000
And it can see through the, ano,
Naka-wall hack.
Night vision, sir. Used in catching frog.
Grabe active.
Sir, may mga 10,000, it has a 10,000 megapixel, sir, na ano, kaya makakita ng sun and moon, sir.
Sir, solar radiation.
Anti-solar radiation.
Wow, matindi ah!
Solar radiation.
Sir.
Actually,
hindi dapat yun. Meron tayong UV filter.
Ah?
Sa astronomy, di ba sa mga binocular na yung mga picture ng sun minsan? Kaya ginagamitan nila yun ng UV filter para hindi masunog yung binocular, yung lens ng binocular nila. Kasi yung camera para hindi siya masunog. So yun dapat ang okay, ano pa?
Eh, yun, sir. Ano ba? Yun lang, sir, may one lang siya, sir. May 10,000 zoom.
Grabe.
100, sir. 200.
Okay. Ngayon, anong advantage nyo? Anong pinaka-main advantage nyo na wala yung lupa kanina? Yung salamin. Yung salamin.
Eh, may night vision kami, sir. Eh, tataas yung demand ng palaka sa market, sir.
Laban, laban, oh, laban nga kayo. Sige, sige, sige.
Sa inyo, pang navigation na sa inyo. Navigation lang. Pagkain talaga yung makakatulong sa market, may pagkain.
Pagkain. Lebat, lebat, lebat. Oh, Rosel, Rosel. Rosel, Rosel.
Ang mahal-mahal pa, sir, sa ano, 1.5. Sa amin, sa amin, sir, is 1,000 pesos with a shipping fee of 60,000. At least mas mura. 1,000.
Okay, dapat, dapat, ano?
Wala na. Yo.
Wala na. Nag-give up na kayo, panalo na sa market. Kaya tanong sa kanila. Wala na? Nada?
Sir, eh, di ba sabi nila, eh, you can see through the walls?
Oh.
Eh, sabi ko, pag ano, nakaupo yung tinitignan mo yung dito.
So, akala natin ganun kadali ang mag-aral ha? Hindi. Kung nahihirapan tayong mga magulang na sumuporta para sa pag-aaral nating mga anak, sila ang mas nahihirapan kung paano nila mai-survive ang kanilang pag-aaral para lamang masuklian nila ang ating mga paghihirap. Kaya sa mga mommies and daddies dyan, hopefully na matuto din tayong tumanggap. Huwag po tayong masyadong maging demanding. Kung ano po ang kaya ng mga anak natin na maibalik sa atin, magpasalamat tayo dahil hindi madaling mag-aral at ginagawa din nila yung kanilang best para lang maipakita sa ating mga magulang na sila din naman ay nagsusumikap. So again, thanks God and glory to God na successful naman ngayon ang naging result ng kanilang thesis defense. So, confirm na na makakagraduate na si bunso. O, di ba? Pagka may itinanim daw, may aanihin. So, college days is done. After a couple of weeks sa paghahanap ng trabaho, pag-iipon ng mga requirements, finally, you got your first job! Yay! At syempre, super excited si bunso, kaya todo share naman siya kay Mami. Kaya ito ngayon si Mami, chinichismis, vlog dito, vlog doon, post dito, post doon. O, di ba bongga? Syempre, proud mama. Sino ba namang mama ang hindi maging proud, di ba? First sahod na natanggap, mati, napunta ngayon sa lola at lolo, o di ba? Napakabuting apo, o, saan ka pa niyan? Kaya always, proud, proud, proud mama is here. So, first time ni bunso na makarelax, makakita ng swimming pool. <laughs> Peace. Mula college, walang ginawa kundi aral, bahay, papano kasi walang budget. Ngayon, kasama ngayon ng mga kasamahan sa trabaho, ayan, Relax.
Sige, sige.
Relax naman pag may time.
Yo, what's up? Paalis na tayo. Ito nga pala ang araw ko.
Pa. Tagal ko hinintay ito eh.
Di sa amin, kasta kanya tayo.
Na?
Sa amin.
So, dito na matatapos ang aking Marites. Maraming maraming salamat sa panunood at pagsubaybay sa channel na ito. At hanggang sa muli. Ciao!